Yan, magandang araw, magandang gabi mga kainags, ano, kung nasaan man kayo ngayong araw na to, no. Magda-drive si Mahal na Reyna ngayon. Mula nung na hit and run yung kanyang sasakyan, hindi siya nag-drive. Medyo kinabahan eh. Nagkaroon ng trauma, no, kahit wala siya doon sa loob ng sasakyan. Pero ngayong naayos na yung sasakyan niya, ngayon uli siya magda-drive. After more than a week, ano. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Let's go.
Layo.
Ano malayo?
Paano ka mag-park? Ay, mag-ano?
Magano?
Upuan.
One bay, ganun talaga.
Tapos ito, oh. Nababago lahat eh.
Eh, syempre, ako nag-drive eh. Magkaiba tayo ng sukat, pambihira ka naman, no. Hindi naman pwedeng sasakay ako ng... Ako magda-drive ng sasakyan mo tapos hindi ko i-adjust yung mga salamin, mirror. Eh, paano ko makikita yung mga kasabay natin at saka yung mga kaharap natin? Pambihira naman, no. Syempre, delikado yun.
Mamaya kung saan saan na lang ako makikisabay.
Eh, ganun talaga. So, yun, isa yun sa mga pinoproblema ni Mahal na Reyna, mga kainags, no? Saan daw siya makikisabay mamaya? Yung pagsabay, yun ang problema. Pero kung sasakay ka doon sa loob ng sasakyan, yun ang hindi problema. Kasi kung tatakbo yung sasakyan na sasabayan mo tapos ikaw maglalakad ka or tatakbo ka, mahirap talaga yun. Hihingalin ka. Yun.
Ano, mali.
<laughs> Napaka-corny, no? Amira. <laughs> Amira naman. Ah, hindi naman nakakatawa eh. <laughs> Hindi kasi sabi ni Mahal na Reyna, sasabay daw siya eh, no? Eh sabi ko, pumasok ka doon sa sasakyan ng sasabayan mo. Eh kung makikisabay ka, mas hindi mo aabutan yung sasakyan, mabilis tumakbo yun. <laughs> Tapos ikaw, dalawang paa lang yung gamit mo, kalaban mo, apat na gulong. Hindi mo kayang sabayan yun. <laughs> Yan, corny. Hindi, pinapatawa ko lang si Mahal na Reyna. Ha, so anong pakiramdam ngayon? Nagda-drive ka na? Nawala na ba yung trauma ng konti?
Ang trauma ko, pag iniwan ko yung sasakyan ko ulit doon.
Ah, so yun yung trauma ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Oo nga naman, pag nag-drive siya, tapos iniwan niya uli yung kanyang sasakyan doon sa parking, so hindi maaalis yun yung trauma. Siyempre laging nasa isip mo yun, paano kaya? Di ba yung iba nga, maya't maya, tingin ng tingin doon sa ano, labas ng labas ng restaurant, tingin ng tingin doon sa ano, no, sa sasakyan nila, no? Alam niyo yung parang nagiging paranoid kasi nga may trauma eh, yun yung nasa isip mo, yun yung nangyari, no? Hindi talaga maiiwasan yun at hindi talaga maalis sa mga taong may nangyari ng ganon. Yung bang panay ang silip mo sa sasakyan mo, iniisip mo mamaya, baka mamaya nangyari uli, yan, wag naman sana, mga ganon, di ba? Eh, wag naman sana mangyari uli. Yan, pero sabi ko nga sa inyo, eh, hanggat meron ako natitirang konting pag-asa para malaman natin kung ano yung nangyari.
Sa Best Kebab, mas maganda ang spot doon.
Hindi, mas malapit doon eh.
Tingnan natin bukas pagka ano, makikisuyo muna tayo sa ano, sa Chuck and Cheese. Pagka syempre Chuck and Cheese busy rin yun eh, no? Pero try natin bukas. Sana hindi sila busy. At makikisuyo lang tayo mga kainags, ano? Makikisuyo lang tayo na kung pwede nilang ma-review yung camera nung araw na nangyari yon. Tapos try din natin sa kebab. Yan. Gusto lang nating malaman, no? Wala naman tayong gagawin. Gusto lang nating malaman kung ano ba yung nangyari talaga at kung sino. Kung malinaw yung pagkakakuha ng mga camera. Titingnan natin yan. Wala, curious lang ako kasi para doon sa mga wala pang ideas, ano, na kasi ito first time nangyari sa amin to, no, first time namin mag-report sa police ang tungkol doon sa hit and run. So hanggang sa kaduluduluhan, gusto kong malaman lahat kung ano ba ang kinahihinatnan ng aming mga pinagagawang pag-report sa police. Yan. Pag may report na ba yung police, ano na ba yung mangyayari, di ba? So, di ba? Kasi nga in-expect namin dati, ang magtatrabaho nito, ang mag-iimbestiga police. So, hindi nangyari mga kainags, ano? Binigyan lang kami ng kopya na report, na ni-report namin yun. So, yung police report na yun, yun ang titingnan natin kung magiging mabisa ba pag nakipag-usap tayo sa mga Chuck and Cheese or kebab, na yun ay papakita natin na may police report para mapagbigyan tayo sa request natin. Kasi daw dapat merong ano, no, police report or warrant, ganun yata. So hindi nga namin alam, kaya nga aalamin natin ngayon. Para lang magkaroon kami ng idea at kayo rin syempre. Pagka pareho ng senaryo, no, yung case na nangyari na hit and run ng sasakyan. Yan, gusto lang din namin malaman hanggang sa kaduluduluhan para makuha namin yung conclusion, yung result, kung ano ba yung magiging kahihinatnan pagka tinatrabaho mo talaga. Meron ba o wala? <laughs> Yun mga kainags. Ano. So by the way mga kainags, ano, palit tayo ng story, no. So maraming maraming salamat nga pala dun sa ano, sa na gano'n, na meron kasing nag-post sa YouTube, no, na nag-upload ng YouTube yung concert ng reunion ng River Maya. Naku, Panginoon, napangin. Tuwan-tuwa ako mga kainags, no? Last February 17, 2024, di ba? Nag-reunion sila diyan, buong yung apat na member ng River Maya. Sayang hindi lang nakasama si Perfecto De Castro, no, yung kanilang lead guitarist. Galing, sayang. Pero okay na, masaya na ako no, napanood ko. Parang bumalik yung alaala ko nung time na yun mga kainags, no, way back in 1990s. Kinanta nila sa wakas, nagano sila, reunion sila. Tsaka nagpapasalamat ako doon sa nag-upload sa YouTube. Halos lahat ng mga kanta na kinanta nila nung concert nila, pinanood ko mga kainags. At habang pinapanood ko ngayon, grabe, parang bumalik ako nung way back in year 1990s, no? Yung wala pang social media, wala pang technology, wala pa yatang wifi nung time na yon.
Wow, simpleng-simpleng buhay lang. Bumalik yung alaala, no? Tuwan-tuwa ako, grabe. So sa mga hindi nakakaalam, isa ako sa mga diehard fans ng River Maya. So although diehard fans din naman ako ng Eraserheads, yan, Parokya ni Edgar, Wolfgang, yan, yung Alamid, Green Department, True Faith, Intro Boys, mga kainags, ano. Pero ang number one list sa akin talaga, River Maya. Kasi gustong gusto ko yung boses ni, ano, no, ni Bamboo. Pero syempre, alam natin, ang isa sa mga utak talaga ng River Maya, si Rico Blanco, no? The best talaga yon, galing. So yun lang, naalala ko lang. Kasi talagang, kasi sila Bamboo, mga kainags, sila Bamboo tsaka sila Nathan Azarcon. Si Bamboo yung vocalista nila, no, ng River Maya, no? Napag-uusapan lang natin. Tapos si Nathan Azarcon yung bassist nila. Mga kasing edad ko yun, mga kainags, no? Way back in 1990s, magkakaedad kami. Hanggang ngayon, syempre. Kaya tuwan-tuwa ako nung napanood ko yun. Gustong-gusto ko na mapakinggan yung una nilang nirelease na kanta, no? Yung unang album nila. Hiwaga ng panahon, akbay ng ambon, sa piyesta ng dahon, ako ay sumilong.
Uy, nagko-concentrate ako na. Nakakawala ng ano.
Mag-drive ka lang dyan. No, ay, yung boses ko. <laughs> Yung boses ko.
Boses mo, kala ko.
Na ano raw, nadidistract si Mahal na Reyna sa boses ko.
Nakawala.
Mag-drive ka lang dyan. Do your part. Yan, <laughs> pasensya na mga kainags sa boses ko, ha. Yan. <laughs> So, mamaya na tayo kumanta.
Sumayaw ka na lang daw, huwag ka na kumanta.
Ah, sasayaw na lang ako. Aba, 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 kung ano, maraming mga nagre-request na gusto sumayaw ako, mga kainags, ano. Maraming maraming salamat, ano. Yan, sige, tingnan natin kung makakasayaw uli ako, ano. Gusto ko nga sumasayaw ako sa mga vlogs natin, mga kainags, ano. Nag-i-enjoy ako, eh. Yan. Tsaka syempre hindi lang naman ako nag-enjoy, sana kayo rin nag-i-enjoy, no? Yan. <laughs> What a moves, yan. Inags dance, yan. <laughs> Ang bihira naman, no.
Iwan mo na yung sasakyan, mag-drive ka na. Ay, maglakad ka na lang.
Yan. Ha? Hindi ah.
Maglakad ka na lang.
Lalakarin mo ako, may pasok ako. Ang bihira. Huwag ka na mag-park doon sa ano. Kung saan ka nag-park, mag-park ka na doon sa ano.
Hindi na, dito na lang. Sa gilid.
Sa... O, yan.
Park ko dyan sa gilid.
Balik tayo. Ayan.
Ay, Diyos ko Lord.
Hop. Kiss na muna.
Teka, teka. Tatanggal pa ako ng ano. Teka.
Tatanggal muna, sige. Bubuelo pa raw si Mahal na Reyna.
Asan yung bag ko? Eto yung bag ko.
Andito yung bag mo. Bubuelo pa raw si Mahal na Reyna pag kikisa natin siya.
Ikisa na. Oh.
Ha? Kiss na.
Bye-bye na.
Bye-bye na.
Takas na ako.
Ah, teka muna.
Sige na, bye-bye.
Ah, ang sarap. Yo. <laughs> Ang bira, teka muna, baka may pumasok dyan. Karnap yung sasakyan mo. Ay, dito na tayo mga kainags, ano? Dito na tayo sa Bukas? O sige, sige, pakarwas natin bukas. Alright, ingat. So mga kainags, tayo na magdadrive at mamaya makikisabay na lang si bye-bye ma. Love you, mahal na mahal kita. Yon. Mama chup chup. Yon. Makikisabay na lang si mahal na rin mamaya sa mga ka-work niya, no? Or susunduin ng panganay na prinsesa natin. Ayan, alanganin kasi yung uwi ko eh sa trabaho mamaya. So magdadrive muna ako mga kainags at pasok muna ako, no? Papasok tayo, may pasok tayo ngayon. Is it unfair? Would it you beware if I my but tell me if it's okay if I walk up your door today. Yun, mga ganung birada ng River Maya, no? Natatawa sa aking kaibigan at nangangaral ang buong mundo. Wala na raw tayong mga kabataan sa ating mga ulo. Yun. Wag na, wag natin kantahin. Baka yung weather natin ay pumangit. Ayaw, hindi tumugma sa boses natin mga kainags, ano? <laughs> Pabihira naman, no? Yan, sa mga batang 90s, shout out sa inyong lahat. Mga kabatch, yon. If I could choose to live my life, if I yun, puro intro lang eh, no? Hindi matapos-tapos yung kanta. <laughs> Ang bihira naman, no? Hinahanap-hanap kita sa isip at panaginip, bawat pagpihit ng tadhana. Hinahanap-hanap kita, nahanap-hanap kita. Yun, wag daw natin sirain yung kanta. Baka mademanda tayo ng ano, may-ari ng mga kanta, mga kainags, ano? Yun. <laughs> Hindi, masaya lang ako mga kainags, ano, kasi bumalik yung mga alaala 30 years ago. 30 years ago kasi lumabas yung album ng River Maya 1994 yata, no? Yung first album ng River Maya 1994 yata kung hindi ako nagkakamali, no? Correct me if I'm wrong. Tapos ngayon 2024 na ngayon mga kainags, ano? Malungkot na naman yung mga aso natin. Aalis na naman tayo, papasok na naman tayo. Oh, huwag ka nang malungkot. Ha? Huwag ka nang malungkot. Tingnan niyo yung ginawa sa pintuan namin, no? Ha? Okay lang yan. Basta masaya kami sa inyo. Huwag ka nang malungkot. Babalik din ako mamaya. Ano, ha? Kuya Sayo nandoon, no? I'll be back, ha? I'll be back soon. 8 hours lang ako magtatrabaho, ha? Uy, 8 hours lang ako magtatrabaho. Huwag malungkot. Love you. Sige na, babalik din agad ako, ha? Bye.
Work time! Yan. Work time na naman mga kainags, ano? Naku, ganda ng araw uli. Panalong panalo. Ay, nako po. Sarap gumala-gala nito, no? Dito na ako sa trabaho ni Mahal na Reyna mga kainags, ano? Sinusundo ko lang siya. Magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano? Araw ng Tuesday ngayon. Late nyo na mapapanood tong vlog na to. Nandito na uli ako sa ano, sa Chuck and Cheese. Yung katulad nung nabanggit ko sa inyo kahapon ay babalikan natin tong Chuck and Cheese. Magtatanong tayo kung pwede tayo makakuha o makikisuyo lang tayo kung pwede tayo makakuha nung kopya nung surveillance camera nila nung araw na na-hit and run ang sasakyan ng ating Mahal na Reyna mga kainags, ano. So diyan kasi nangyari malapit sa camera ng Chuck and Cheese. So maya maya try natin dito sa Chuck and Cheese, tapos try din natin sa kebab. Yan. So katulad nga ng nabanggit ko sa inyo mga kainags, ano, wala namang masama, di ba, kung alamin natin kung sino. Gusto lang nating malaman kung ano yung nangyari at mas maganda pag nalaman natin kung sino may gawa. Kasi yung ginawa niya, yung hit and run, eh hindi maganda yun mga kainags, ano. Ano yun, crime. Consider as crime. Yung bang hindi niya in-inform yung nabangga niya, di ba? Tapos umalis siya, or hindi man lang siya nag-iwan ng information niya kung pwede siya makontak dahil doon sa ginawa niya. So consider as a crime yun. So magtatanong lang tayo dito, saktong-sakto, wala naman mga customer ngayon, ano, hindi busy siguro ngayon kasi walang customer, walang mga nakaparking masyado. Ayan, so try lang natin. Ayan. Hopefully mapagbigyan tayo, no. Yeah, let's go. I'm the guy who came here.
Yes.
So like, yeah, because about it is all about of my wife's cars.
How may I help you? Wife's car that got hit and run, yeah.
Yeah. So you're asking for maybe a police report or a warrant, not a police report?
A warrant. Yes.
Oh, okay.
No, a warrant. We need.
Just a warrant.
Yes.
Okay. Walang silbi yung police report na hiningi natin last week, no? Kaya ngayon naiisip ko tuloy ngayon mga kainags, ano, kapag na hit and run ka, base doon sa experience, base doon sa ginawa natin nung na hit and run yung sasakyan ni Mahal na Reyna, nakita nyo naman yung ginawa natin, di ba? Yung effort natin, lahat ng pwede natin gawin, ginawa natin. So maraming maraming salamat sa mga nagsuggest na yung police report, subukan natin dito, no? Baka pwede. So talagang ang sinasabi nila ay kailangan daw warrant. Warrant. Magkaiba yung warrant doon sa police report na hiningi natin. So ngayon ko lang nalaman mga kainags, ano, na ganun pala, kasi first time namin na experience to, no? Kasi ang ina-expect ko talaga dati nung hindi pa nangyayari yung ganitong senaryo, ganitong aksidente, kahit na pala tumapat ka sa mga may camera na building, Pag na hit and run yan at walang witness, ganito pala mangyayari, ano? Kawawa pala yung na hit and run. Eh mabuti na lang eh ganyan lang ang nangyari sa sasakyan ni Mahal na Reyna, no? Hey, how much pa kung ano, kung wasak talaga, di ba? So paano na halimbawa, sabihin natin na yung na hit and run ay walang-wala talaga, no? Walang-wala. So wala siyang sasakyan. Wala siyang ipapagawa ng sasakyang nasira, no? Ang gagawin niya na lang, itatali niya na lang 'yun. 'Di ba? Itatali niya na lang 'yun kasi wala nga siyang pampagawa eh, 'di ba? Kawawa yung na hit and run eh, no? Eh, tapos sa yung pagod pa yung ginawa natin, pumunta tayo ng police, ay ng collision, hindi pala sa police, no, collision, para i-report yung nangyari kay sasakyan ni Mahal na Reyna, no? So mabuti na lang nung time na yon, in-advise kami ng ano, no, ng taga doon, collision, at saka sa mga comment nyo na itali nyo na lang yan kasi balak sana ni Mahal na Reyna noon ipaano na eh, ipatow. Eh magkano ang bayad sa towing mga kainags, ano? Siguro 300 papunta pa lang yata doon. Hindi ko alam, no? Siguro papunta pa lang doon or 600 back and forth. O di mo, pagpunta mo doon, wala rin palang nangyari, i-report mo lang, di ba? So ano lang to mga kainags, ano, na opinion ko lang naman to, sinasabi ko lang dahil doon sa mga experience namin, yung disappointment ba? Kasi ang iniisip ko, unang-una pa lang, pag may nangyari sa sasakyan mo tapos may mga kamerang ganyan, pag nireport mo sa pulis, tatrabahuhin ng mga pulis dito sa Canada. So, di ba? Parang wala eh, no? Walang nangyari, no? Tapos binigyan lang ako ng kopya. Parang ang nangyari, parang, correct me if I'm wrong mga kainags, no? Pero ito yung napansin ko eh, no? Parang pumunta ka lang ng collision doon sa pinag-report na natin, nireport mo lang na na-hit and run ang sasakyan mo, tapos binigyan ka lang ng police report, ganun lang. Parang ang nangyari, dinagdagan mo lang yung report na may mga nagre-report <laughs> sa collision na mayroong na hit and run. Parang nadagdagan lang yung report mo, ganun lang, tapos wala lang. Parang nangyari, nagsayang ka lang ng oras. Para sa akin, ano mga kainags, ano, nagsayang ka lang ng oras. Kasi nireport mo, wala namang nangyari. Kumbaga, bibigyan ka lang ng kopya. Nandoon, nakareport lang. Nakareport lang na may nangyari na hit and run ka. Pero walang action. 'Di ba? So kasi dati na-expect ko eh, pupuntahan ng pulis, pulis yung hihingi ng kopya sa ng ano ng surveillance, 'di ba? Kopya ng surveillance. Kasi akala ko ganun eh. Kahit pala itapat mo sa may camera yung sasakyan mo, kung hindi ka naman bibigyan ng kopya or kung hindi ka pagbibigyan ng mga restaurant or mga establishment ng kopya ng surveillance, wala rin, ano? Wala rin. So tama yung sinasabi ng iba na huwag ka nang mag-aksaya ng oras dyan, ba't i-report mo pa sa pulis? Wala rin naman yan, pagawa mo na lang yan, ganun din, move on. Tapos na eh, nangyari na eh, ganun. Kaya pala ganun yung sinasabi ng iba, yung may mga naka-experience na. Pero syempre mga kainags, ano, itong mga establishment na to, hindi naman natin yan sinisisi or hindi naman tayo nagkakaroon ng sama ng loob sa kanila, ano, kasi meron silang sinusunod na mga rules din.
'Di ba? Mga rules. Tsaka oh, in fairness naman sa kanila, eh mababait naman silang kausap. They're very good. They're very nice. So sinasabi lang nila maayos, maayos, hindi sila ano, hindi sila yung unwelcome ka pagdating mo. Hindi, hindi, hindi ganoon. Kakausapin nila na maayos, sasabihin nila sa iyo yung proseso, yung rules nila. So tayo lang naman kasi nakikisuyo lang naman tayo mga kainags, ano, na kung sakali ay baka. So hindi na ako magta-try dito sa ano, sa kebab, no? Kasi baka ganun din ang sabihin nila eh. Kumbaga parang ayoko na rin magsayang ng oras. Ayoko na rin magsayang ng oras. Kumbaga ipa ano na lang, ipa sa taas na lang natin yung nangyari. Ganun na lang. Ay nako. Eh alam niyo mga kainags, ano, medyo dismayado lang ako eh. Pero <laughs> alam niyo kahit na dismayado ako eh, gusto kong maging masaya mga kainags, ano. Since na nandito na rin lang naman tayo, eh pampatanggal ng dismayado at ng stress na ginawa natin, eh sumayaw na lang tayo mga kainags, ano. Idaan na lang natin sa sayaw. Yan, pwede naman yun eh. Eh para maging masaya na tayo, pasayahin natin ang araw natin ngayon, ano. Yan, lagay ko lang dito yung camera mga kainags, ano. Yan ha, sandali ha. Yan. Ayos, ayos. Lagay natin dito. Sasayaw na lang tayo, no? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 1. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 4, 1, 2, 3, 4. Yo. <laughs> Ang bira. Ay, nako, pantanggal ng stress, pantanggal ng disappointment, lahat mga kainags. <laughs> Meron ba nakakita sa atin? Ang bira naman, mukhang meron ah. Ah, yeah. Buti wala, no? <laughs> Yan, siguro yan. Baka makita ng mga camera ng mga nandito, ano, mga establishment. Sabihin nila, uy, sino yung gunggong na sumasayaw na yun, ano, mukhang si Raulo. <laughs> Hindi po mukha, talagang si Raulo. <laughs> Yun. Ay, nako. Ang bira, oh. Yan, nagkakatuwa lang tayo mga kainags, ano? Sabi nga nila eh, pagka nabigo ka sa gusto mong mangyari, na-stress ka, idaan na lang natin yan sa tawa, idaan na lang natin yan sa sayaw. Yan. Kasi kung magmumukmok tayo, dahil sa nangyari, sa disappointment, walang mangyayari mga kainags, ano? Walang mangyayari. Kaya, enjoy life, tuloy ang buhay. Siyempre, ganun lang, move on. Yan, so maraming maraming salamat sa mga comments ninyo. Thank you very much. At susunduin ko na muna si Mahal na Reyna. Sasabihin ko sa kanya, walang nangyari, let's move on. At least ginawa natin yung side natin, yung part natin, ginawa natin. Hindi lang talaga nag-workout.
So ipagpasa Diyos na lang natin, ipagpasalamat na rin natin na hindi ganon kalaki ang binayaran natin sa pagpapagawa ng bumper at pagpalit ng lights ni Mahal na Reyna. So maraming maraming salamat sa Fernando's Shop, Fernando's Truck and Automotive Shop. Thank you sa kanilang lahat, sa family nila. Yan, sa mga gustong magpagawa, sa may mga namumroblema sa mga sasakyan nyo mga kainags, ano, try nyong kontakin ang Fernando's Truck and Automotive Shop. So mababait sila. Yan, so uwi na muna ako at <laughs> habang sumasayaw ako kanina, pinipilit ko lang na wag hindi tumawa mga kainags, ano. <laughs> Ang bihira. Kasi pag tumawa ako baka masira yung mga dance moves ko, eh, mga footsteps, mga steps ko eh, no. <laughs> So hindi ko lang si Mahal na rin, sabihin ko sa kanya yung nangyari. Yan, so close. Close na tayo, move on. Dito tayo sa bahay ng mga kainags, ano. Nako, dulas niya, no. Ingat tayo sa pagbaba ng ano, nasasakyan natin, no. Tingnan natin yung ating mga tatapakan. Kasi pagka hindi natin chinek yan, bigla tayo nadulas. Naku, baka madisgrasya pa tayo. Yan, oh, dulas yan. Ingat, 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 ingat. Yan. Whew. So nandito na tayo sa bahay mga kainags, ano. Sabihin na lang natin kay Mahal na Reyna. Let's move on and let's dance the moves. Yon. <laughs> Nako. So yung mga kainags, ano, nasabi ko na kay Mahal na Reyna yung nangyari. At okay naman. Tanggap na rin naman namin, ano. Importante, yung nasabi ko nga sa inyo, ayos na yung sasakyan ni Mahal na Reyna. Yan. So maraming maraming salamat sa pagsama sa vlog na to mga kainags. Maraming maraming salamat sa mga likes ninyo, sa mga comments ninyo. Thank you very much sa panonood at saka sa mga baguhan, don't forget to subscribe. Thank you very much. Kita tayo sa sunod videos. Hanggang sa muli.